Hello vlog, welcome to my guys. Ang atong topic karon, maghisgot kung unsay maayong gamiton nga Facebook, kung Facebook profile ba or Facebook page. Nindot ni nga topic karon, ilabi na sa mga magsugod pa og vlog kung unsay ilang gamiton sa ilang pag-vlogging, kung ang Facebook profile ba or Facebook page. So karon ang atong hisgutan is a number of followers. Sa Facebook profile nimo, kung example naa ka existing one thousand friends, automatic na siya mahimo one thousand followers kung i-on nimo ang imo ang professional mode. Sa ato ang Facebook page, kung magama ka og Facebook page, automatic zero ang imo ang number of friends. So, magsugod jud ka og zero pag-invite sa imo ang mga Facebook friends nga i-like or i-follow ang imo ang Facebook page. Ikaduhang kalainan, ang imo ang Facebook profile mao na imo ang personal account. So naka-public na siya, tanan nimong mga friends sukad sa una nakakita sa imo ang Facebook profile. Pero ang imo ang Facebook page mao na siya gitawag nga naa kay privacy sa tanan nimong i-upload nga video or photo sa imo ang Facebook page kay magsugod pa man ka og zero. Kanindot lang sa Facebook page kay naa jud kay privacy, dili siya maipon sa imong personal account ang imong mga videos, mga photos, dili siya masagol dito sa imong personal account. Ikatulong kalainan, kung maban ang imo ang Facebook profile, mawala gyud na tanan ang imong hinaguan. Imo ang Facebook page, kung maban man na siya or naa kay mga violation, asak lang kay naman kay imo ang Facebook profile. Importante ang imong Facebook profile nga dili mawala kay hinaguan nimo na sukad sa una. Karon magisgot ta kung unsaon nato pag-determine ang ato ang number of followers sa ato ang Facebook profile or sa Facebook page. So dili tanan nga imo ang followers imo ang Facebook friends. Naa tay mga nabaw-an sa ato mga vloggers nga dili pa kaabot ang ila ang Facebook friends og five thousand na eligible na sila sa stream monetization ads. Ngano man na?
Nice.
So karon tudloan ta mo kung unsaon ninyo pagkabalo kung pila gyud ang inyo ang followers plus Facebook friends. So karon moadto mo sa inyo ang Google, i-search niyo diha ang facebook dot com slash creators. Ug diha makita ninyo ang imo ang pareha sa kuan, ako'y duha ka account, Facebook page ug ang Facebook profile. Naa tay nakita diha nga three hundred fifty-four followers nako. Kanang three hundred fifty followers nako, dili na sa nako mga friends, followers na sila. In short, mga true friends. Joke lang. Karon mobalik ta sa inyo ang Facebook profile. So tan-aw nato diha ang inyong friends, diri ka sa your friends. Ug makita nimo diha ang imong five thousand followers or ginatawag nga five thousand friends mo na sila. So ato na siyang i-add og five thousand plus three hundred fifty-four mo na ang ako ang followers. So not all followers imo ang friends. Not all enemies are your friends.
Okay.
Wala lang, wala lang. Istorya lang gud. So karon magisgot ta kung unsaon nato pag eligible sa stream ads monetization. Ang ato ang stream ads monetization naa say lima ka eligible criteria. Ang usa is ang number of followers, dapat naa kay five thousand followers. Ikaduha is wala kay mga violation nga nagsunod ka sa ila ang rules and regulations. Ikatulo is naa kay number of sixty thousand minutes viewed sa imong videos or mga live videos. Kaupat is dapat nagpuyo ka sa imo ang eligible country sama sa Philippines.
Ikalima is nag-share ka og lima ka eligible videos. So mao na yung mga lima ka criteria para ma-eligible ka sa stream ads monetization. So sa number one pa lang daan, dapat naa kay five thousand followers. So dali-dali na sa pangitaon kay daghan mga tang mga friends nga nagpahipi-hipi lang diha. So ang ato nang ipang-accept na sila. So kaning ikaduha nga criteria, ang lisod kaayo ang sixty thousand minutes views sa imo ang videos. So karon kugi lang ta mag-upload ang mga videos nato para ma-eligible ta sa stream ads monetization. Either mag-post ka og live videos, mag-post ka og mga content nimo, nga mga sense of license, depende nimo kung informative video ba, educational video ba, kung ako ang tip ninyo guys, kung asa mo expert or asa mo komportable nga video, mo na i-upload ninyo. Pareha nako, kung ganahan ko og mga comedy part nga mga video content, mo akong i-upload. Kung ganahan ko og mga luto-luto, kung ikaw mahilig kang magluto, i-upload mo na. Kung ganahan ka sa sports or basketball, pareha nako, adi mag-upload ka about sa basketball. Depende na nimo kung asa ka komportable. So kung ako ang pangutanon kung asa maayo gamiton, Facebook profile ba or Facebook page, depende ra gyud na ninyo. Pero para nako, kay naa naman ko'y daan five thousand plus friends and followers, dire jud ko sa Facebook profile aron di na ko magsugod pag zero. Kung gusto nimo na kay privacy or wala ka gadali nga mga kwarta kay kwartaan naman kadaan, di ayaw pag dali-dali paggamit sa imong Facebook page. Pero ang nakalain lang sa Facebook page is mag-invite pa jud ka og mga new friends nimo hantod maabot kag five thousand followers. Depende ra gyud na ninyo guys kung unsa inyong gamiton, kung imong Facebook profile ba or ang Facebook page, is up to you. Ato ang next content, atong pag-isgutan kung unsay kalainan sa paana po kay ning labay ay.
A minute. Who are you?
Take one, two, three, go. Sakit lang kay saba ba kayo.
Two hours later.
Sa ato next content guys, atong pag-isgutan kung unsay kalainan sa stream ads monetization o ad on Reels monetization. Dito na to isgutan kung pila ang required nga number of minutes viewed sa stream ads monetization versus number of minutes viewed sa ads on Reels. So I hope nga nakatabang niya ako ang content sa mga ganahan nga mag-vlog. Kung asay maayo nyo gamiton nga Facebook page ba or Facebook profile, it's up to you guys. As long as ganahan ka sa imo ang gihimo karon nga mag-vlogging ka, ay lang pog seryoso ah, kay aron di pud ka masikitan nga nung gamay ra ang katanaw. Lingaw-lingaw lang gud ta kay maabot gyud ang panahon nga ma-eligible ka sa imo ang stream ads monetization or ads on Reels. Para sa mga wala pa naka-follow sa ako ang Facebook profile or Facebook page, don't forget to follow my Facebook page, Ran Ger T V. Sa ako ang profile is Ranger. Para updated ka sa mga bagong kaganapan sa bahay ni Kuya. Sa akong mga videos content nga malingaw ka ug malingaw pug ko. Dili lang natapos ang akong video. Salamat sa pagtan-aw. See you tomorrow. Bye-bye!